Hello mga kamanok, mayong adlaw kaninyong tanan. Usa na pod ka backyard breeder ang atong gibisita dinhi sa Barangay Fatima, Area 3, Block 1, General Santos City. O kini atong i-feature mga kamanok, usa ka gapper, breeder, fighter. Og bag-o lamang kini ni champion sa Polomolok Sports Complex. So atong hinabion ang atong usa ka backyard breeder karong adlaw ug atong paminawon ang iyang istorya sa iyang pagmanok o kini ba nakatabang bilang sa pagmamanok o kini ba dakong tabang sa iyang kinabuhi kining pagmanok. Atong andamon, atong tagaan og higayon, chill chill, relax relax sa kamanok ug atong paminawon ang atong i-feature karon walay lain kundi si Mark Sonny T. Sacramento. Kung ready na mo, labaw na kung ready para sa mga backyard breeders. Tara. Maayong adlaw sa tanan. Ato ang mahinabi karon, atong amigo, ato ang taga-higayon, mopaila-ila sa inyo mga kamanok.
Ako si Mark Sacramento, isa ka backyard breeder diri sa Jedsan pod. 28 years old, resident sa Fatima, Uhao.
Atong pangutanon mga kamanok, no? Nga <laughs> unsay ang mga pamaagi kay parites ta.
<laughs>
<laughs> Aron mahibalo ta ug ang tanan mga ka-backyard nato, maminaw ta kadali ug ato ang tagaan og higayon. Higala nato nga fighter breeder, no? Ano sa kanang sugod og manok, sir?
Actually, dugay-dugay na jud sir kay since bata pa pod kay akong parents tong akong papa ug akong lolo kanang sabongero pod jud ba.
Ah, kumbaga imong lolo, imong papa, sabongero.
Oo, pero kuan jud mas most gyud ako ang lolo kay kato kong papa kay duha man niyang hobby kining bilyarista man to si Bubong Kiamba.
Ah. Uba sa ba imong lolo ang sabongero gyud? Imong papa murag duha yang nahiligan ang pagmanok og bilyard.
Sabong jud. Oh, hit oh. Oh, pero daghan siyang manok dati pero iya lang biyaan-biyaan yung mga mas nag Cebu, Leyte, oo, kay na siya amo magdayo-dayo.
Ah, kay sa bilyard lagi. Ako magsig mo kung dulag bilyard mga kamanok.
<laughs>
Sige kapildi. <laughs>
Oo.
Ako pangutan na sir ba? Gapir man ka sir, oh?
Opo, ako po yung sa gatari sa akong mga manok since 2016. Hapit na po 10 years.
Sa imong experience,
Actually, kana man kong pagtari, actually dili jud kay na siya lisod. Kay ako nakatuon ko sa pagtari sa only sa YouTube lang.
Mao wala nagtudlo sa mga sir.
Oo, sa YouTube hantod sa nagpractice, sulong-sulong sa mga tari-tari hantod sa oo.
Magsugod na ko ani ko sir, tanaw og YouTube ning gabi ani. <laughs>
<laughs> Sa YouTube lang.
Oh.
Dinhi sa daghan man makaila na diri sa GenSan around Kalumpang, Apopong, Katangawan kay dito mi naga-fight kay Boss Joselito Bangkisyo, ako yang mananari diya sa Bangkisyo Farm diri sa may padulong og Mabuhay.
Unya, sir. <laughs> Ah, kumbaga naa gyud kay ginatarian mismo nga imong higala, sir.
Naa, naa pod.
Ikaw ang ilahang manari.
Opo.
Ah, daghan-daghan na pod ang imong kuan, sir. Imong mga murag naman nagkliyente, no?
Oh, ubay-ubay pod.
Ah, <laughs>
Hire pod ko sa Kiamba friend, sa seaman nako na friend gi iya akong gi kuan nga tarian tong si Boss Andy Ryan dito sa Kiamba.
ah, ah, maayo. Maayo di mga kamanok, no, kay natuto lang si sir nga magtari tungod sa pagtan-aw lang sa YouTube.
Mm. Mm.
Kung ang anak na mas <laughs> tubangan, ako aning patanaw-tanaw nuya sa YouTube.
Oo.
<laughs> Akong practice og tari. <laughs> Sige, sige, padayon ta.
<laughs>
Kay mura nindot kaya atong topic pa, no? Pila may ma-income nato sa pagtaod og tari, sir?
Kung sulong-sulong, mostly ginahatag is 300 pesos, pero kung naa na ta sa Galyera, 500 per win kung modaog.
Oh, 500 up.
Pero kung derby siya, 1K ang per win. Kung mag-champion, kung tayo derby inyong giapilan, napoy bahin ang gaffer.
Practice jud og tari ani unya gyud tan-aw jud ko sa YouTube ani mga kamanok, no? Kay dili lang diay ang pagmanok, daghan ang mga makwartahan diay sa pagmanok, sir, no?
Daghan.
Ang pagiging gaffer, no?
Kay kuan pod ko sir, gaffer, Kristo pod ko.
Oh.
Pangristo lang, Davao, Matina, mga amigo nako, mga sabongero, mga Kristo, mga uban nako, usahay moadtog Davao.
Ah, okay kaayo diay si sir.
Mga boy parat, boy paratsar sir ba.
<laughs> All around din si sir diay, no?
Oo.
Patay ka gwapo sa imong talent, sir, no? Pwede share ang isa, sir. <laughs>
Sabong lang na talent sir, daghan na na.
Sa imong panlantaw, sir, sa kanang naghilig og manok, sir. Maingon nimo sila, sir.
Oo. Kani man gud ato ang uban maingon sila nga inana walay ayo, pero ato hobby man gud nato. Love nato ang manok, pero abi nila siguro sa uban. Abi nila wala siguro income sa pagmanok. Kung makabalo lang sila sa sabong, mo na pinaka di na ko ingon nga ingon ko nga magsabong mo ha. Pero sa ako lang nga mo'y pinakalami ngano man.
Oh, kumaga sa imong sarili lang, sir. Sige daw.
Ah, duha lang ang maglaban.
<laughs> Nganong lami di kayo sugala, sir? Tatora.
Ikaw pa una pili.
<laughs> Oh.
O, di ba sir?
Bitaw, sir, no?
Ikaw pa una pili.
<laughs>
Tapos kung sa mua kapareha ni sweeto mi sa mong manok.
Oh.
Kami nagkondisyon, kami mutari, ako mutari, ako pa'y manapad, ako pa'y mamili sa akong kalaban.
Oh.
Di na ka madaya. Tapos siyempre lang laban po nato sa mga medyo ngita-ngita po tag medyo kuwanta kay kaning sabong di man ni pahambugay.
Oh, tama, no? Oh. Kaning pagmanok man gud, daghan pamaagi nga makakwarta ka. Yang gi-mention ganiha. No, kung di ka kabalo magriso, di ba ang kriso, sir, batok sa sabungan.
Oo.
Wa kay kwartang gunitan, di ba?
Wala.
Pero pag uli nimo, puno imong bulsa.
Oo.
Mao na mga kamanok nga kining sabungero man gud dili na ingon nga usa ra iyang talent diha. Kun dili daghan pamaagi habang nagapaminaw ko kay sir, daghan sa imong matun-an ug daghan pamaagi nga makakwarta ka.
No, dili kay diha ra sa tari dai, sir, no?
Daghan. Dili lang.
Muta na ko, sir ba? Kay murag na-excite ko sa imong pag-interview, sir.
Opo.
Pila na imong nadawat nga premyo, sir, sa imong na pinakadako nimong nadawat, sir, sa imong pagiging handler, sir?
Gamay ra, sir, kay usually ginapila naman mga small event lang dinhi. Tapos kung makaluy-an, makachamba mi, maka-champion, ana bahin-bahin man na, sir. Kung kunyari last time tong 2019, 2019 stagan sa Kalumpang Galera to 3 to 200, oh, 3 stags, 200,000 guaranteed.
O pila to ka stag, sir? 3 stags to. So, nan champion ma to.
Kami ang first nag-champion.
Wow, tarawa mga kamanok, no?
Kato nga stag kay Kuya GR Fernandez, nasa Tampakan karon ya sa CGBB banded diri sa Kalumpang.
Okay.
Tas to upat lang mi nag-champion, nagbahin mi og tag mga 40 plus yata to.
40 plus, sir. Wala pa labot sa daog, no?
Oo. Wa pay labot sa daog sa premyo na to.
<laughs> Sa premyo lang to.
Oh, mga siguro
O pag uli nimo sa balay, sir, kay magidunol kang misis.
ana nalipay pod na ako'y nalipay pod siya gamay.
Sigurado ito pila bukad kang palad at sir, no?
<laughs>
<laughs> Kaya itong mga asawa na ba, mga kamanok, ato mga misis, pag uli nimo, ug wa kay dunol, mugot ang naong ana.
Mao jud.
<laughs> Abot na sa uban ha, kaya akong asawa, pag abot ako kay dunol, mugot ang naong ay. Wala pag uli na ako, bahala pili, dunol perminti.
<laughs> Para ingnon daog.
<laughs> Ano ni nun daw? Uli sekreto mga kamanok. Di ba ito mga kamanok, ato padayon nun kay okay kayo. Katong niagi, sir, nga Domingo, ni apil mo po atong derby, no? Polomolok mo to, sir?
Dili kwanto, Domingguhan tuwin sa Polomolok.
Ah, Domingguhan to, tuwin sa Polomolok.
Oo. Oo.
Pila record na to, sir?
<coughs> Sa upat ka manok, tuloy daog isay pildi. Naka 2 wins mi, champion ang isa, ang isa kay 1 win, 1 loss. Tapos sa Polomolok kay 1 win, 1 win, 1 win, 12K pod ang ilang premyo.
Oh.
Kapag yun sila ipakulo nga 12,000. Makadaog imong 2 wins, na kay 12,000.
12,000.
Wa pay labot ang imong pusta.
Apa pila na kay mong champion, sir? Tanaw nimo.
Sa mga derby, sir, dili kayo kay dili man may stag fighters. Bossing nako nga dinhi sa employees, mga kak siya gasali.
Ito, no?
Wala siya hilig sa stagan. Four cock sa Apopong Galera 2.5, double entry mi GGSB, GGSB entry name, GGSB 1 o GGSB 2. Sa four cock naka double insurance mi, 3 wins, 3 wins.
Ah, sa duha. Sa duha ka entry.
Oh, bali unom among daog, duha ang pildi.
Kabalo jud ko sa inyo mga kamanok, no, labi pa sa GenSan, apil ang Davao. Nga ilado gyud kayo ato ang interview, no? Pero ako ra ang wa kayo idea kang sir kay di bagay ko hilig matog subungan, <laughs> sir.
Okay, dili na ko makita si Sir Sacramento.
Kita na makasuko subungan, sir, wa pa.
Wa pa jud.
<laughs> <laughs> Tanawa lagi mga kamanok, no?
Since na dugay-dugay na jud ko sig panabong diri.
<laughs>
Sir Chris, wa jud ako makita. <laughs>
Unsay mga bloodlines nimo diri, sir? Imo ang sinaligan gyud kaayo, sir.
Ang ako yung sinaligan ni sir, kini ra gyud akong mga pumpkins nga sa una mo tong sila tong mga buyer nako nga wala pa tong mga first time pa nila pag-anhi diri to nakita nila nga tong wala pa bawas, kaingon jud sila nga mga wow ana.
Pumpkins, no? Wow, gyud.
Oh, kay labi na kay kato nga gayon kay season pod sir ba, daghan kayo og <laughs> wing band, tag upat lima, tingala sila ngano daw nga oh naa pod ay basher sa Facebook, mag-post ka moingon pa nga ala murag ganing mga ignorante sa anana sa yes ba answer, ay ang imported tag tatlo lang daw ang wing band, ako daw tag upat lima.
<laughs> Daghan kayo. Wing band. Oh, sa wing band. Oh. Oh. Tag lima. Tag unom pa.
Oh,
<laughs> Kung moapil si GBA.
oo, kay ako ang ipasabot sir, dili man gud sa inana imported, kay nana may association karon sa pag mapasok imo sa born, kunyari December born, mapabanded na ka sa pwede ka makasali sa digmaan.
Oh. Oh, mao na siya.
Plus kay sa atong mayor sa Maitum at MBRS Maitum Galera na banded, na banded, oo.
Oh, banded po lang imo ha.
Tapos sa WPC2, tong last time daghan to kong WPC2 sir.
Unsay advantage, sir, kung daghan ang imong manok, daghan sa wing band? Kumbaga daghan imong naapilan.
Pare-parehas lang kay ang lakalahian lang, for example sa circuit nga ilang giapilan, depende, kunyari MBR na sila pakulo dito nga MBR lang pod sila ang pareha ng circuit nga ginatawag sir sa MBR. Tong mga banded nga MBR nga entry, oh, mo tong maka-apil sa circuit.
Exclusive siya. Exclusive.
Pero actually kahit WPC mo ha, basta same born, pwede ka masali.
Pwede.
Pero dili ka kasali sa ilang circuit kay dili man to MBR mo ha.
Okay, exclusive lang for MBR.
Oo.
Oh, inana mga kamanok, no?
Tapos ang sa wala pod sa pagbanded sa stag is kapareha karon gwapo ang mga pakulo sa pareha sa WPC. Medyo gwapo ilang mga papremyo, dagko tag 20 million, oo.
WPC, SGBA, wala, no?
Oo.
Unsay maingon nimo, sir, sa kuan, sir, kanang wa pa kay maswito, sir, ba kay usahay moingon man sila nga awa gihapoy gamit ng wing band.
Oo.
Importante nga mubunal ang manok, pero wala sa kabalo, sir, nga ang naay wing band nga mga manok. Unsa ka tinuod, sir, pag mobaligya kag manok nga naay wing band mga kamanok ug walay wing band? Unsa diferensya nila, sir? Asay mas dali mahalin, ang walay wing band o naay wing band?
Karon man gud nga season, kaning pareha kanang stag season. Pareha sa karon sa mga farm bisag asa mga dagko kasagaran wala na tong ilahang mga gulang. Bull stag cock nila gamay, medyo gamay na lang kay ginabaligya po na nila kay para ipulit tong mga cord nila nga stags. Kay ang ginapangita pod every year sa mga buyer bisag asa Luzon, Visayas, Mindanao na gay taga Manila mamalit dinhi sa mga farm. Pareha karon, so hapit na magsugod ang ato ang WPC1 early bird.
Oh, actually naa nagsugod ko, sir.
Nagsugod na.
Nagsugod na, nagsugod na.
So mamalit tong mga buyer WPC1 kay ilaha tong i-entry sa mga big event, mga gwapo nga event diri. Mao nang ang nakapaboran sa banded kay pag harvest, pag season na sa labanan sa stags, pwede maka-appeal.
Maka-apil. Pila ka heads ang imuhang naa diri kadaghanan? Pila ka heads, sir, nga imong i-cord?
Diri sa ang napuno gyud ani itong last time tong wala pa nakuha is mga 60 lang. Ay ang mga kaning naka-TP is mga 30 to 35 din diri, tas ang naka flying pens na diri sa ranging diri kung sa mga piso pa, medyo gamay lang ranginganan.
Ang imong area, sir, no, kumpleto ang facility, sir, no?
Opo, naay tay ranging medyo inato lang kay backyard raman ta.
Actually, mga kamanok, akong gitan-aw yang area, in fairness po kay sir ha, akong gitan-aw man ganiha, kumpleto siya, mga kamanok. Kay unang-una, ang akong naanuhan gyud, ang number 1 po nga kinahanglan sa usa ka breeder, sir, kanang fighter, ruidahan, sir, di ba?
Oo. Oo, natay ruida.
Naa siya ruidahan, naa siya ruidahan, mga kamanok, naa siya mga flying pins, naa po siya tipis, naa po siya ranging area, but pasabot manok, naa po siya keeping area, naa po siya kanang masa ug maigo og tari, sir, pakauli sa balay, tambalan na, naa pod.
Mga TP. Keeping area pod napoy. Oh, diri kay para di gyud sila maigo init bug.
O naa pod siya no kanang tambalan ang mga sugatan nato nga mga manok nga nalaban. So nindot kay pamalandungon, mga kamanok, no, nga isa ka backyard breeder nga kumpleto iyang facilities, no, kay fighter breeder man niya ato ang gi-interview, no?
Kuha kuha.
Mo nang nindot kay pamalandungon, nindot kayo iyang lugar dire sa imo, sir. Motuo ba kag pamahiin o dili?
Sa ako sa karon na kuan usually wala na jud ko nag-grow sir, pero ang atong mga uban nga sabongero nga naa sila beliefs nga pamahiin, siyempre ato pud tong i-respeto nga ilang pamahiin.
Ako baga imo na lang po sundon.
Oh, pero ako diri sa among manukan walay pamahiin-pamahiin diri.
Ah, wala dire. Kanang manari na, wala.
Oh, wala. Oh, wala. Pag bisag unsa pa basta schedule jud, fight jud.
Schedule jud.
Oh.
Okay na yung uban man ka kamanok, adagan sila ginasunod sa mga sinaunang panahon, nga which is nga effective pod sa ilaha. Gi-hire ka unya na si pamahiin na balaan nimo sa imong himuon.
Okay lang pod sir kaning gi-hire ko nila example ako patarion, okay lang pod sa ako sir, respect po nako ilahang kuan, ilaha man to.
<clears throat> Asundon na lang nimo.
Oh. Pero kung sa amo diri, amo ang manok ang gamiton, amo ang manok i-fight, walay pamahiin mo diri.
O bitaw, sir, no? Wala gyud. <laughs> Halos mga sabungero siguro na ara sa mga 10% ang di mo tuog himbi, sir ba. 3 weeks pa na, sir ba, pero ginatan-aw na <laughs> himbi sa akong mga buyer, sir. Sa imo, sir, sa imo ha.
Tama.
Sige daw.
Oh, tuo pod ko sa himbis.
<clears throat>
Actually, na ako'y mga special pod nga mga kakerels gibilin.
<clears throat>
Pero tong mga gwapo gyud himbis, wala na ko to ginahatag.
Hatag.
Oh.
Oh, pero wala man po sila ngayo.
Wala po sila ni-request nga mo nga himbis.
Wala man pod. Wala pod, wala.
Oh.
Pare ang pinaka-favorite nako kanang mga tres media. Pikas-pikas na diha, sir, kana akong ipangbilin.
Wala ka wala. Ako ba tugbang yun sir?
Oo.
Unsa ka por pila ka porsyento sir ang imong tan-aw nga winning percentage sa himbis lang?
Ay sa ako ang kuan sir, importante man gyud sir, number one sinyal kung manarit ta is ato ang pagpanapad.
<clears throat> Ah, number 1 gana.
Lamang mo na pinaka number one nga gwapo nga sinyal nga kanang makalamang tas tong kalaban.
Bitaw no?
Ikaduha na lang ng murag ikaduha na lang na bonus na lang ng gwapo pa gyud siya og imbis nga na siya dinala. Oo.
Karon pa na ko nadungog sir baka pinaka nindot gyud nga sinyal mga kamanok.
Oo. Oo, mga kamanok na kanang pagpanapad nga kanang ana gyud.
Kanang pagpanapad no? <laughs> Uy, sa ato ba sir? Napoy na po nabasahan sir nga niyon nga ang pinaka winning line daw nimo daw katong tigtapad.
Oo.
<laughs> Dili daw ang manok ang winning line kundi katong tigtapad kay maayo gyud siya motapad.
Isa po na sir, isa po. Oo. Oo, namo gyud ang gina-hire napod ko ina mga nadungog inana nga basta ikaw magtapad ana sa kalibo ka perwin.
Oh.
Ang mga manok karon halos tanan puros maayo. Puro na yung mga material, puro nakapalit na sa mga atong mga kaila ng mga farm na siyempre di ko sila palupig nga kita naa sila wala.
Oh.
Maningkamot pod sila makapalit sa ilahang dream nga manok pa.
Kaning imong mga materialis diri sir, asa ni gikan pod? Sweaters, yang pumpkin, yang kanawayon, imong materialis sir.
Kani akong pumpkins diri lang. Ako uncle, si Charlie Kim CP. So Kanawayon breeder na din sa area Mabuhay.
Kumbaga kanawayon po diha.
Kanawayon o pumpkin breeder. Na siya oh, si Charlie Kim CP.
Ah, siya. Ah, nindot no.
Diha ako nagkurpo mi, nagpalit mi dati og pumpkin sa farm, isa ka farm diri. Nya mo to iyang gibreed tapos na ako tagaan ko niya og share.
Ah.
So iyang kanawayon is medyo expensive to iyahang baligya ko dito kay gikan to kay Sir Alvin sa Davao. Maulam pud ko na. Mo na ingon nga mopalit lagi ta, dili ta mangayo.
<laughs> Wala to na sir. <laughs> Mopalit kag materialis mga kamanok trio, pinakaubos lang sa to ang mga local breeders lang 25 mil.
5 mil.
Pero kato mga ilado na gamay sir, 50.
Ah, mahal.
Winning percentage nimo sa imuhang pumpkin.
Actually sa pumpkins na ko sir nga pabuto sir 2022, actually wala jud ko'y nagamit.
<clears throat> Ah, wala pa ka nagamit.
Kay na sold out tanan. At kato lang ang mga reject ang na-fight nako diri sa hack fight is kato lang mga na diferensya like mga buktot.
Mao to nidaog po to sir.
Nakadaog actually napay katong buktot dira nga baldado nga idaog pa.
<laughs> Ah, oh, nidaog din no. Mo na isakto mga kamanok, 100% ang kuan kay buyers no.
Kay unahon na to atong mga buyer kay oh mo to'y mobuhi mas to ah.
Oh.
Sao na to pagpalit og feeds og kuan.
<laughs> Tama, tama.
Atong itari lang pagganahan.
Bitaw sir. Kanawayon nimo mga pila ang winning percentage niya?
No. Ang Kanawayon nako is actually mga tulo pa lang ako na fight sa Kanawayon.
Ah, kanawayon. Stag.
Sa Bullstag. Oh, diri na fight sa Polomolok Sports Complex PSC 2 dati.
Bullstag. Kumusta ang resulta, sir?
Tanan to sir nidaog pero patay ang tong primero.
Ang tulo ni daog.
Oh, daog siya pero tong unong ang duha, tong isa is na buhi siya pero baldado gyud siya. Winning sila pero tag isa ray agi. Usually basta diri ginauna gyud na mo mga buyer sir na kuan.
Buyer gid ka, sir, no?
Oh, ang masobra mo lang to among ginalaban. Salin na lang mabilin sa mga sir. Pero kung kita backyard gamay lang atong manok is pagsulod sa tong buyer diri sila magmamanok sila kabalo na sila maklasify nila kung kani good ba, kani medyo minus.
Sito na. Sa tinuod lang mga kamanok ha, pareha ni gyud og style ni sir. Muna daghan tag buyer, sir, no?
No.
<laughs> Kaya nga naman, pinakasekreto ayaw gyud taguhi.
Kaloyan.
Katong mga backyard breeders nato, ayaw taguhi imong pinaka the best.
Ah, papi.
Mao imong i-offer. Tama, sir?
Mm.
I-offer nimo pag mukuha siya dili hinay siya ingnon nimo, ayo na sir, kani ako ma-recommend nimo.
Oo. Oo.
Pag sampok ana karon warak-warak na piti-piti.
Mm.
Sigurado piti-piti pud ang pagbayad sa imo, sir, no?
Tama gyud.
<laughs> Tama, sir, no?
Piti gyud. Basta mo piti na gani, kwarta na gyud na.
<laughs> Naa pa ba kay gusto nga kuhaon nga materyales, sir? Ginahandom nimo, sir? O kontento na ka sa imuhang bloodlines nga gina <clears throat>
Actually, naa gyud sa akong number one sa akong idol sa kay hilig jud ko mga light kay idol nako si Sir Daini, Daini Cuenca. Isa ko sa iyang mga follower, makita nako iyang mga manok sa Facebook.
King ginaya, sir?
Paingon jud ko nga wow jud kayo. Nagtry ko og inquire.
Oh.
Ang presyo is 35,000.
Trio.
Stag 35K. Nag PM ako kay sir, magkano yung ano sir stag na ganito?
Oh. So anong sagot niya, sir?
35K po yung stag namin na puging-pugi sir, murag dili madutlan tari.
<laughs> Bingon sila, sir. Wala doon nagmatter sa kagwapuhan ang sa manok. Sa imo nga, sir, o sa imo ang masulti, sir. Sa imo pa lang daan, sir, kita nako kay nitan-aw mo ko diri sa imong mga manok. Wa mo ko ginakitaan pangit, sir. <laughs> Mga gwapo jud ang manok diri ang
Actually sir, sila siguro mao pud to ilahang mga manok nga siguro bahala pangharang nga ginatawag nila sir ba.
Oh, bahalag maot.
Bahalag dili kayo piulo ni akong manok, maayo man pod.
Gwapo. Oh.
Mas best gyud sir kung atong i-upgrade. Di ba? Anong dili na to himuong gwapong itsura, maayo mamunal, di ba sir?
Tama.
Kay like kita commercial breeder, baligya man na to sir, di man na mamalit ng buyer og pangit og itsura. Kay basihan nila commercial pogi.
Tama gid ka, sir.
Oh. So katong imuha pangit imong manok, laban nimo sa og ibaligya lang sir ha, sa baligya.
Oh.
Katong isa pangit maayo, katong isa pugi kaayo pero lawlaw.
Oh. Oh. Oh.
Pag abot sa buyer, ang uban buyer sir, moana na.
Asa una mahalin ka, sir?
Ay, dili na nako ni spar kay mamunalay gyud ni porma pa lang ana na.
Oh.
Ang uban nato buyer wala na naga-matter sa fighting sa isampok pa, pagtan-aw pa lang nila sa itsura, kabalo na sila.
Bunal. Oh, sa away. Maayo gyud.
Oh, mo nga na sa sabong, sir, quality is the best.
Ikaw taga Bitaw, sir.
Ako pod, sir.
Ikaw pa mugap, ikaw taga Bitaw sa imong manok.
Oh, ako pod.
Unsay imong panan-aw o panlantawan ng mobitaw sa Bitaw, sir? Unya, hapit na mudaog ang iyang manok, sir. Unya, mo sayaw-sayaw na sa mga kamanok ba?
Like
Unsay imong masulti sa ilaha?
kani nga atong mga sabongero nga na kanang mao na ginaingon nga bisag gamay, bahalag gamay lang kag pusta, basta imong kalipay di mabayran sa ang kalipay sa tao di jud mabayran og salapi. Kita niya nga padaog yang manok, ambak-ambak ang uban magligid-ligid pa. Apang uban napay maghubo ana ba.
<laughs> Oh.
Pero ako usually since wala jud, wala eh.
Nana ba ka, sir?
Tindog lang, behave lang kayo.
<laughs> Ate na ba, sir? <laughs> Sige, sige.
Maulaw pud ta ang mga ako pailala na.
Ay, tinuod, sir, no? Ang ilang padirmi nagsabot daan nga walay kantsaway. Way pag-abot sa ibabaw sa ring, way kantsaway. O ang isa ka kamanok nato nga moaksyon mo kiat mga kamanok ba. <laughs> Sa kiat ihapit ang padaog iyang manok. Ang katong koy may tigunit <laughs> saya ka magbihip ka, magbihip ka.
Mao jud.
Wa gyud nakabadlong koy mi, sir.
Mao jud nakabadlong.
King sayaw-sayaw gyud na pagdaog siyang manok.
<laughs> Lagi, mao jud ang di jud mapunggan ang kalipay sa tao.
<laughs> Bitaw, sir, no? Bitaw.
Labi na sabong, enjoy jud sabong eh. Enjoy jud kayong sabong.
Unsay gibati nimo, sir, tong nag-pandemic, sir? Wa man kita sabong ato, sir.
Ah, kato actually itong pandemic, sir, dito mi sa tong petsa 7, December 7.
Nakulong mo kita ato. <clears throat>
Dito mi sa Matina, Davao, first elimination to. Tapos tanan mga taga GenSan nga didto sa Davao, pag abot diri sa GenSan, gi-quarantine. Isa ko dito sa quarantine.
Ah.
Mo jud ang mga trabaho, matog. Mo gyud ako yun, sir, nga Kristo po mga ug na ako'y gamay revolving ato abot kog Tagum, manabong lang.
<clears throat>
Dira sa Matina, Hagonoy.
Layo na <laughs> sir, no? Abot po kag Marbel, sir.
Oh, dolo ka Marbel. Oh, balik-balik mi dira.
Marbel, Kiamba, no?
Oh.
Mahalong sarang sabong naa dito.
Oh, halos tanan diri sa GenSan mga area na antuan nako, Sulop, Hagonoy.
Malandag.
Oh, Malandag, diri sa Alabel, tanan sa diri lang. <laughs>
<laughs> Wala gitawag mga kamanok nga nahimo yung batang ring ni sir. <laughs> Kay bisag asa nimo unahan gyud, sir, no?
Sa asa lang. Sa asa lang.
Sige, kita-kita na dito sa maabot panahon, <laughs> sir, kay
<laughs> Oo.
sa national breeders na to, sir, national fighter breeders na to, kinsa imo ang gina hangaan gyud kaayo?
Fighter nako na nabalaan nako nga kanang breeder jud, Sir AEJ, Red Game Farm ni Sir Edwin Arañez, Lok, si Boss Eric De La Rosa.
Ah, Eric De La Rosa o permente na, sir, no?
Oo.
Isa po na sa scorer sa mga scorer. So WPC di gyud na mabitin sa score na sa Boss Eric.
WPC, no? Sir, ba na kay mga birthday ni EAG diri?
Wala, sir. Wala.
Kay kuan sir, kang Red Wing Farm.
Wala pod.
Wala.
Dili jud ta mga tik na naata bisag wala.
Parehas na sir. <laughs> Na ano patik-atik no?
Oo, kay lisod kaayo.
Bitaw no. Bitaw no. Honest gyud si sir mga kamanok no kay gamin gyud nga wala pod.
Okay. Oh. Ah.
Pero ugma damlag sir, sigurado.
Apuhon, basig makakaluy-an kung makaipon-ipon.
Puhon. Isabay ko sir.
<laughs>
<laughs> Bago tamo man mga kamanok, na kay gusto i-shout out sir. I-shout out na tanan sir. Ayog limting uban.
Shout out lang ako tong mga kilala na ako mga sabongero, Denise Jensen.
<laughs> Go sir.
Nasuroyan jud ko ni Sir Chris sa kwan. Salamat po ko sa iyang panahon, sa iyang oras nga nakasuroy siya diri sa akong gamay nga manukan.
Supportive kayo ay mong partner sa imo sir.
Ay 100% na yung support, sir. Actually, uban po na sa kuha, sir. Uban po na sa mga Davao, Matog Davao, Nabong. Apil po siya sa quarantine, sir. Duha gyud mi.
Hamakin niyo na mga kamanok.
Oo. Oh.
Oh, kung asa si sir, naa pa si Mrs.
Oh, basta mga lagyo nga mga event say.
Naa gyud pamilya si Mrs. sir.
Oh, mga
Kay tungod sir ngano, kay tungod ngano, kay tungod unsay tan-aw ni Mrs. sa imong passion, unsay imong ginayo.
kabalo man siya, sir, nga mo gyud akong trabaho.
Unya naa gyud income sir no.
Usahay na, maingon ko nga usahay. Naa usahay. Apoy panahon nga gamay basta importante makapalit ng tagpamugas gud ana.
Gamay ra pod.
Nga dili lang ta masiro na ay makakaunta sa isa ka adlaw katulo.
Tama tama. Bitaw sir.
Usahay sa sabong napay pasobra og kaluy-an mabuhi na santa.
Tama sir. Magani sa imo sir kung asa ka mato naa man si Mrs. manabong.
Naa.
Ako kung asa ko pud ko mo interview mga kamanok, naa pod ako Mrs.
<laughs> Naa sir. Yeah, 100.
<laughs> Uban-uban ba ako ni kay sportive kay sa mga kamanok.
Oo, gan.
<laughs> Mga kamanok, human nato na hinabi ang usa ka backyard breeders. Hinaot ko mga kamanok na aduna kitay nakuha o nakutlo nga mga idea regarding sa tuang pagmanok, no? Kay dakong tabang kini atong ginahimo alang sa mga backyard breeders kay tungod para mahibalo ug makahibalo ug madungagan ang mga idea sa mga backyard breeders labi pa sa nagsugod pa og sa pagmanok. So mao kini mga kamanok ang inyong perminting timan-an kay Khris Backyard, una pirmi ang mga backyard breeders. Ingat.